Bawal ang sumuko sa taong may pangarap. Motivated for today's video mga guys. Tulad na lang ng payong ko na kahit nadumihan na ay lumalaban pa.
Guys.
Ulan uminit, kasakasama ko sa pag-uukay ng basura.
Umulan.
Hello guys, hello everybody, everybody to the left, everybody to the right, mwah chup chup.
Hello.
Andito na naman ako sa lugar kung saan wala kayo kaya iba-vlog ko na lang ito.
Andito.
Sama ang aking pala na talaga namang tumutulong sa kahit anong eksena ng buhay.
Kaso. Mapko.
Papagaan na yung aking trabaho, malilinis pa yung palibot ko. At ang importante sa lahat, makakapag-vlog ako.
At ko.
Dahil nga may kamera, syempre, magpala-pala daw kunwari para sabihin ang sipag talaga. O, masama bang maging selfish kasi ayaw ko ngang mawala kayo sa buhay.
Ah. Wag ko.
Talaga kayong magkakamaling mawawala sa akin dito kasi nakita nyo yung gunting ko, guguntingin ko kayo. Ngayong araw nga, pangkaraniwan lang ito sa akin at syempre yung mga vlog na ganito napanood nyo na dahil doon sa mga video ko na nauna.
Kayo.
Ay nako, paulit-ulit lang naman, ganun lang. Kaso nga vlogger ka, no choice, i-upload mo talaga.
Ga.
Pwede nga naman akong sumayaw para maiba naman yung vlog ko. Pero ewan ko lang kung magugustuhan nyo, lalo na sa sitwasyon ko ngayon na estinta ang kilo.
Et.
Ito na naman nga yung mga galon na talaga namang hanggang ngayon nanggigigil pa rin ako dahil nga ang lilinis nila. Ewan ko ba bakit tinatapon na. Ngayong araw nga kalmado lang talaga ang trabaho ko kasi nga ito lang ang gagawin ko.
Ngayong.
Alam nyo ba kung anong oras ko tatapusin ito? Mga tatlong oras lang naman kahit kaya ko lang gawing isang oras. Dahil nga wala naman akong gagawin pagkatapos nito. Ang sabi kasi ni Amo, pagkatapos ko daw dito ay antayin ko lang yung dalawang truck na dumating kung ano yung laman.
To.
At saka tutulong din ako, hindi ko pa alam kung anong oras darating kaya eto, petiks-petiks muna ako.
Na.
Napakagaling ko na nga gumawa ng vlog ngayon kasi hindi naman talaga ako ganito dati. Dati panay pa ang tingin ko sa camera kasi akala ko wala na kayo.
Alam.
Alam nyo ba dati, nung hindi pa ako nakakapag-vlog, aba yung mga galon na to, ginagawa kong pagkadami-dami para isang buhatan lang kahit mabigat pinipilit ko. Pero ngayon dahil vlogger na ako, paunti-unti hanggang matapos yung tatlong minuto na vlog.
Ko.
Dati ang ginagawa ko, sinesegregate ko muna ang P E at P P. Pero ngayon, pinaghahalo-halo ko na, ginugupit ko na yung bakal ng P E bago ihiwalay sa P P.
P.
Timing na timing nga din itong napulot ko na boots na kulay puti, nakaterno ng timba na pinipilian ko. Sayang nga lang talaga nung kaninang napulot ko ay hindi ko nakuha agad ang cellphone ko. Ayan, hindi ko na vlog sa inyo.
At saka.
Alam nyo ba dati, yung mga dumadating na mga balde talagang ang dudumi. Tapos laging lumuluha yung aking mata dahil yung mga balde, yung mga nilalagyan ng mga maaanghang na chili.
At ni.
Ngayong araw nga medyo mabagal talaga yung kilos ko kasi nga yung gunting ko na ginagamit mano-mano.
Yung
Cutter kasi naming di kuryente, abay ang aga pang nalobat, walang battery. Ganun naman talaga kahit sa buhay natin may mga ganyang eksena.
Di.
Yung may mga bagay na kahit anong pilit mo dahil mahina na, hindi na. At may mga bagay din na kahit anong hanap mo, hindi mo makita.
Kaya.
Kaya kung ano na lang yung nandyan para maisalba, gagamitin mo para paraan ba?
O
Diba? Ang layo na ng topic, naging makata na. Ay nako talaga.
Pero
Promise, kahit gaganyan-ganyan lang, nahirapan din akong talaga dahil nga marami. Kung isa, dalawa, tatlo ay okay lang. Pero ayan, tingnan nyo naman, ang dami, diba?
Kaya
Thank you talaga sa inyo kasi alam nyo ba nang dahil sa inyo na lagi nag-aantay ng video ko, hindi ko na iniisip yung pagod ko, ini-enjoy ko yung bawat vlog ko. Mama chup chup!